Number ten. Nakakatakot na atake. Isang insidente noong two thousand sixteen ang nagdulot ng matinding takot sa isang live na ulat. Habang nagre-report tungkol sa pagkamatay ng mang-aawit na si David Bowie, biglang sumulpot ang isang lalaki na naka-hoodie at agad na umatake sa reporter na si Mary. Nabigla ang mga manonood at crew nang makita ang mabilis na pangyayari at agad ring pinutol ang broadcast para maprotektahan ang reporter. Kahit panandalian lamang, ang insidente ay nagpakita kung gaano kadelikado ang trabaho ng mga mamamahayag sa kalsada. Hindi natukoy kung nahuli ang lalaki kahit malinaw na nakunan ng kamera ang kanyang mukha. Ang pangyayari ay nagsilbing paalala na ang mga reporter ay humaharap hindi lang sa hamon ng pagbabalita kundi pati sa banta ng biglaang panganib. Ang insidente ay nanatiling isang nakakaalarmang halimbawa ng hindi inaasahang sitwasyon sa live na telebisyon na dumudurog sa seguridad ng mga taong nagtatrabaho sa larangang ito. Number nine. Biglaang pagbagsak. Isang hindi makakalimutang sandali ang naganap sa isang live na ulat sa Los Angeles nang biglang himatayin sa ere ang meteorologist na si Alisa Colson. Habang nagsasalita tungkol sa lagay ng panahon, naputol ang kanyang pangungusap at mabilis siyang bumagsak sa sahig. Nabigla ang kanyang mga kasamahan at manonood, lalo na't may naunang ulat tungkol sa kondisyon ng kanyang puso. Ang pangyayaring ito ay nagpakita kung gaano kaapektado ng kalusugan ang mga nasa harap ng kamera kahit sa gitna ng kanilang trabaho. Matapos ang insidente, tiniyak ni Alisa na siya ay ligtas at nasa proseso ng paggaling. Gayunpaman, ang karanasan ay nagsilbing paalala sa publiko na kahit ang mga propesyonal na tulad niya ay hindi ligtas mula sa biglaang sakuna sa kalusugan. Sa mga manonood, ito'y nagdala ng matinding pagkabigla at naging patunay na ang live na telebisyon ay laging puno ng hindi inaasahang pangyayari. Number eight. Hindi inaasahang pagbabalik. Habang nag-uulat tungkol sa isang bangko sa Iowa na ninakawan, isang araw bago ang insidente, hindi inaasahan ng isang reporter na babalik mismo sa lugar ang salarin. Sa gitna ng kanyang live na ulat, isang empleyado ng bangko ang sumigaw at itinuro ang lalaking dumaan malapit sa kanila na siyang mismong nagnakaw ilang oras lamang ang nakalipas. Nabigla ang lahat, kabilang ang reporter, ngunit nanatili itong kalmado at kaagad na tinawagan ang mga pulis. Ang hindi inaasahang pagkakataon ay nagpakita ng kakaibang eksena kung saan ang kriminal ay muling nahuli sa mismong harap ng kamera.
Sa loob ng isang oras matapos ang live na broadcast, nahuli ang salarin na si Ryan Lisco. Ang tagpong ito ay nagsilbing paalala kung paano nagiging mahalagang saksi ang media sa mga kaganapan. Sa kabila ng tensyon at panganib, pinanatili ng reporter ang kanyang pagiging propesyonal at tumulong upang mahuli ang kriminal. Isa itong halimbawa ng tunay na kapangyarihan ng live na telebisyon sa pagbibigay ng impormasyon at hustisya. Number seven. Atake ng sakit. Sa Oklahoma, isang umagang live na ulat ang nagpakita ng hindi pangkaraniwang pangyayari nang magsimulang malito at mahirapang magsalita ang anchor na si Julie Chin. Unay inakala ng marami na simpleng pagkabulol lamang, ngunit habang tumatagal, lalong lumala ang kanyang kondisyon. Hindi na siya makabuo ng malinaw na pangungusap at kalaunan ay nawalan pa ng paningin sa isang mata. Sa puntong iyon, napagtanto ng lahat na siya ay inaatake ng stroke sa mismong gitna ng kanyang trabaho. Agad siyang dinala sa ospital matapos ang mabilis na aksyon ng kanyang mga kasamahan at mga manonood na tumawag upang humingi ng tulong. Sa kabutihang palad, siya ay nakarecover. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng agarang pagtugon sa mga emerhensya at kung gaano kabilis magbago ang sitwasyon sa live na telebisyon. Bukod sa pagiging nakakaalarma, nagsilbi rin itong inspirasyon dahil sa tapang at determinasyon ng isang propesyonal na harapin ang ganitong pagsubok. Number six. Biglaang pagbibitiw. Noong nineteen sixty, nagulat ang mga manonood ng Tonight Starring Jack Paar nang bigla na lamang niyang ipahayag sa live na programa ang kanyang pagbibitiw. Nag-ugat ang kanyang desisyon matapos ipagbawal ng N B C ang isang biro tungkol sa banyo na nais sana niyang isama sa palabas. Labis ang galit ni Paar at sinabi niyang hindi niya matanggap ang ganoong uri ng censorship. Sa harap ng kamera, malinaw ang kanyang emosyon at ang kanyang pagtuligsa laban sa pamunuan ng istasyon. Tumagal ng tatlong linggo bago siya bumalik sa programa at sa kanyang pagbabalik ay biniro pa niya ang kanyang biglaang pagkawala. Ang pangyayaring ito ay naging isa sa pinakamaaalalang eksena sa kasaysayan ng telebisyon, nagpapakita kung gaano kalaki ang epekto ng hindi inaasahang pangyayari sa live na ere. Naging simbolo rin ito ng malayang pananalita at ng kahalagahan ng pagiging tapat sa sariling prinsipyo, kahit pa may kapalit na panganib sa karera.
Number five. Dokumento ng kontrobersiya. Noong two thousand four, bago ang halalan sa Amerika, naglabas ang programang sixty Minutes ng ulat na nagdulot ng malawakang diskusyon. Ang report ay nakatuon sa tinatawag na Killian Documents na diumano'y nagbunyag ng paggamit ng impluensya ng pamilya ni George W. Bush upang iwasan ang serbisyo militar noong Vietnam War. Agad itong naging usap-usapan at kumalat sa internet. Ngunit hindi nagtagal ay kinuwestiyon ang pagiging tunay ng mga dokumento. Dahil sa matinding presyon, umatras ang C B S at tinanggal ang mga producer na sangkot sa ulat. Bagaman iginiit ng ilan na may katotohanan ang nilalaman ng dokumento, nanatiling malabo ang usapin. Ang insidente ay nagdulot ng malaking dagok sa karera ni Dan Rather, isang veteranong mamamahayag na kalaunay napilitang magpaalam sa network matapos ang mahigit forty years ng serbisyo. Naging paalala ito sa media kung gaano kahalaga ang masusing beripikasyon bago ilabas ang anumang ulat sa publiko.